Sa kabila ng issue at kaliwat kanang kontrobersiya at usapin tungkol kay Kathryn Bernardo at sa hiwalayan nila ni Daniel Padilla sa loob ng 11 years na relasyon ay nanatili itong kapamilya. Sa ABS-CBN Network pa rin siya at loyal at of course manatili siyang artista at belong sa ABS-CBN Kapamilya Network. Ito nga ngayong February 2 ay set up na ang kanyang press conference na siya ay nanatiling kapamilya ngayong February 2, 2024. Kaya naman congratulations at marami ang masaya, marami ang nag-enjoy at syempre masaya sila dahil ang kanilang queen ay nanatiling kapamilya sa ABS-CBN, gagawa ng proyekto, pipirma ng kontrata at syempre nanatiling isang aktres na pinakasikat sa buong Pilipinas, si Kathryn Bernardo ay sa ABS-CBN pa rin na belong at magtatrabaho within 2 years to 5 years. Narito ang komento at reaksyon ng mga fans ni Kathryn at magstay siya at sobrang happy ng kanyang mga supporters at diehard fans sa pagiging still being kapamilya. Narito, basahin natin.